Medyo natanghalian na tayo. So baka malate. <laughs> So tara, let's go.
Hello.
So okay naman yung motor natin, kondisyon yan sa mahabang biyahe. So dito tayo ngayon sa Barangay San Manuel.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard.
So yun guys, so nakarating na tayo dito sa ngayon sa Barangay Salvacion. Matapos yung 37 minutes na biyahe natin mula sa bayan. So ito yung mga parcel na i-deliver natin. So ihahatid natin to sa Barangay San Rafael. Kaibigan natin.
Paul, mamaya.
Ha? Ano?
Mag-in ka muna!
Nasa 30 piraso po yan sila lahat. So pero dito yung iba ay marireturn to seller na mamaya kasi nakapang third attempt na po yung mga parcel na to. Ibig sabihin tatlong beses namin silang dinala pero hindi siya mahatid sa may-ari dahil hindi matawagan o yung mga pangalan nila mali. Yun. Third attempt, so ma-return to seller kasi yung tinatawag nating RTS. So ayan.
Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving Leaving behind what I hold inside.
So,
If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler.
Tapos na natin ikarga yung mga parcel. Tapos na natin ikarga yung mga motor. So ready na tayo para pumunta sa destination natin kung saan tayo magde-deliver. So unang drop natin yung Babuyan, tapos sunod San Rafael. Yan si Tagbanua Vlog. Tapos sunod Binduyan, Langugan. So dulo yan guys ng Puerto Princesa. Boundary ng Roxas. Okay. So yun yung mga biyahe namin ngayon. Sinasakay lang namin sa truck para makatipid tayo. So check natin kung okay na yung mga motor. Baka matumba eh pag nagkakurbada-kurbada. So ayan. Okay, ayos. No, Pai, ayos ka lang, Pai? Parang malungkot ka ngayon ah. Absent yung partner mo, Pai? <laughs> Pai, anong masasabi mo sa trabaho natin?
Paluso!
Palso. Ayos mo. So, let's go.
Meron tayong ano,
Na, boss.
San Rafael, ano ba?
San Rafael, boss, meron. Ako.
Tapos, Manalo, di ba? Meron tayo, wala.
Manalo. Parang wala man tayo manalo. <laughs>
She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride. Leave
So yun guys.
Kids Romero da.
Yung bantay natin sa likod, di ba laging ayos yung motor? Alam yan, tumba na.
Dapat kasi ikaw na ano dito sa likod. Ay, kaya ikaw naga hindi na English.
Hindi. Ikaw yung in charge. Ikaw yung in charge dito. Oh. Hindi mo man laging ano. <laughs> Joke lang.
Tamo, mahulog na nga to.
Ito yung guys, yung mahirap talaga oh. Kaya last na to, hindi na ako sasakay sa truck. Buti na lang nakasandal sa mga parcel.
So yun guys, so dito tayo sa Sitio Nilawan, Purok Babuyan. Ibababa natin to yung XRM na motor. Kasi dito siya magdi-deliver sa Babuyan.
Ay, yung malaki pa eh.
Bigat pa man itong ano to. Ano ba to? Ukay-ukay? Aroy, matutumba na yung motor ni Jay. Tumba yung mga motor.
Ito lang yan, balik ko lang yan. Ito lang sa
Kaya.
Kasunod pa yan yung ano, kortina. Sunod-sunod, Ay, apat pa yung parating.
Oh, mabali, mabali. Okay. So, tapos motor, next baba. Next yung motor ko San Rafael, tapos ito Langugan. Bye, ayos ka lang dyan. Grabe ka gwapo. So yun guys, so wait lang natin may baba to yung motor na to sa likod para diretso na tayo na San Rafael. Grabe, ang haba na ng buhok ko. Kailangan ko na pagupit. MX. Ha? Nahilo ka? Ito na guys, nandito na kami ngayon sa Barangay San Rafael. Problema, umulan. So ito yung sa mga problema namin. Kailangan namin makadeliver at least 5 piraso.
Mga remittance, ikaw na lang mag-remit.
Oo, ako na lang dito sa akin eh.
Diyan sa'yo.
Oo. Tara, ibaba natin mga motor dito.
Tama ka ba?
Dito na lang siguro, dito na ibaba. Basta may mangga. Doon lang sa may mangga, pay.
Di ba?
Mas maganda-ganda doon, may masilungan.
Don't ask your name today. I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue.
Nababa na namin yung mga motor tsaka parcel. Gawin naman ay kabit natin yung mga basket sa motor para umpisa tayo mag-deliver. Tapos uwi na tayo kasi maulan. Yung gilid pa ay, nakasara na pa ay.
You carry the sun In your stride,
So ayun, okay na. Kabit na lang tayo ng mga crates natin para okay na.
if I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside
Nakabit na natin yung crates. Tapos nakalagay natin yung mga parcel dito. So update ko na lang kayo mamaya guys na pag kunti na lang. So ayan o, nakikita niyo yan, marami. Tapos may mga malalaki pa. Ayan.
or on some quiet
Mamaya wala na, i-deliver na natin yan. Kaya pre?
I'll see you turn and I'll be brave.
So
But what if courage comes too late? Oh, traveler, the
yun guys, so medyo maulan ngayon. So medyo maambon ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Sa Kosa Store, sa harap ng water park. Ayan, water park.
see your smile again.
So 12:30 na ng tanghali. Dito pa tayo ngayon sa San Rafael. Hindi pa tayo tapos mag-deliver. 25 pa itong parcel. 25 pa. So at least maka-deliver pa tayo ng at least 10. Tapos pwede tayo umuwi. So, tapos na kami mag-deliver ngayon. So hinihintay na lang namin ulit yung truck para sumakay kami ulit sa truck. So ito yung mga parcel. Yan, hindi na ubos kasi may mga nagpa-reschedule. Bukas na lang daw kaya wala pang pambayad. Ayan. So wait na lang namin yung truck para magsabay kami ulit. Para makatipid sa gasolina papunta ng Salvacion. Dito na yung truck at babalik kami ng Barangay Salvacion para umuwi na siyempre. So ikakarga na namin to dito.
Yan. Kasi, Marso.
So yan. Ano, parcel yan.
So yun guys. Guys, buhatin namin to guys ang motor guys na. <laughs> Guys, papahirapan namin yung sarili namin guys kahit mahirap para makatipid lang. Ito pa magawa ko. Guys, so diba, ang hirap guys. Ang taas guys.
Ay, oh, hey, wala pa akong pwersa.
Sige, sige, di ba?
Eh, isa, dalawa, isa. Sabi na kasapol ah. So yun guys, napakahirap guys.
Wala, sino na?
Basag na. Basag na si Paul. Ang na ng gulong. Oh. Yung dalawang tao lang ito. Ang motor. Ba't wala kayong mga lakas? Isa. Oh, bakit mo laki Paul?
Ha?
Nasa ano mo?
Gawa mo kayo.
Oo. Eh, sinterestan mo kasi, Pai. Pai, sinterestan mo kasi. Pala, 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 huwag yun. Malaki na kasi cellphone eh. Guys, okay yan guys.
Kunin mo na yan.
Oh.
With a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my.
So yun, nakarating na kami dito ngayon sa Salvacion. So, medyo pagod. Biyahe. So yan po yung araw-araw namin ginagawa. Wala na si paring ano, Tokayo. Ah, ito, Tokayo. Si John Paul.
Shout out.
Shout out. Sino ang shout out mo, Pai? Jowa, Pai.
Wala akong jowa.
Wala jowa, Pai.
Wala akong shout out.
<laughs> So ayan guys, so tapos na yung trabaho natin. So salamat sa panonood.
Oh, traveler, you carry the sun in your stride.